Speed, mangitlog na boss si Speed.
Ayun o.
Yan boss. Lalabas na mabasag, salim mo.
Ayun o. Ayun. Ganda konti dyan.
Boss, si Speed, oh, may itlog sa pet, mga lods.
Ayun o, umiri.
Ayun na boss. Ayun na boss. Lalabas na boss yung itlog ni Speed.
Umiri na o.
Si Speed yan mga lodi, sa mga hindi nakakilala kay Speed.
Ayun, lalabas.
Yan mga lods.
Umiri na.
Umiri na si Speed mga kalodi.
Ayun o.
Yan na mga kalods. Ayan na. Kaya mo yan Speed.
Ayun na.
Yan si Speed. Marami ng layan si Speed dito mga kalods.
Ayun o, ayun, may itlog na yun o.
Sa mga gusto, P M P M lang. Usap tayo mga kalodi. Sa mga hindi nakakilala kay Speed, tawid dagat na po yung hagis ni Speed mga kalodi.
Ayun o, may itlog na siya guys. Mga kalodi.
Mangingitlog na si Speed mga kalods.
Ibag ini sa lawas lani.
Yan mga kalodi.
Ayun o.
Konti na lang Speed.
Ilan eh?
Ayan.
<laughs>
Ibag sa lawas na.
Kitang-kita niyo mga kalodi, mahirap pala mangitlog yung isang kalapati.
Baka kayo, puta na makas na ako eh. Hindi na.
Si Speed yan mga kalodi.
Hindi ka pag ay mamaya maikit, marunong magsalita.
Ganda ng itlog, puting-puti. Makikita mo agad po sa isang itlog na may lahi, magagaling, puting-puti po.
Ayun, ayun, ayun.
Si Bano, si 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 Bano.
Hindi po siya yung dilaw, hindi po siya yung madilaw-dilaw.
Ayun, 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 si Speed.
Kulay white lang po. Ayun po si Speed. Ayun na.
Oh!
Muntik pa mahulog.
Oh, buti na salo.
Nasalo.
Ayun o.
Ayun po, nahulog na.
Ayun, nang speed yan.
Si Speed oh. Nangihina si Speed.
Puta yung mandumi ah.
Si Speed po yan mga kalodi. Papakita ko sa Speed.
Magandang konti yan eh.
Higit na. O, tati lang nini ah.
Bagong ano, bagong itlog si
Nani.
Yan po.
Speed.
Si Speed.
Inila oh.
Hinihingal po si Speed oh.
<laughs> Eh, eh, ito yung pakita mo yung video ng itlog.
Pagod siya kakairi. Sa labas na.
Ah, ganda konti dyan. Pakita kita sa video ng itlog.
Yan po si Speed mga kalodi.
Si ba, si, si Bano.
Yan. Si Speed yan mga kalodi.
Mga mga five minutes na.
Ingal si Speed mga kalods.
Ba ba babalik sa pugad na lang.
Balik sa pugad si Speed mga kalods. Agad tayo, ari ko. Busy kasi sa trabaho mga kalodi, kaya ngayon lang nakaan. Nakapag-vlog. Yan mga kalods. Mga,
Ibabalik kami sa pugad niya itlog.
yan, balik sa ano.
Ayun, ayun o.
Puting-puti, ang ganda mga kalodi. Madami ng anak si Speed dito mga kalodi. Madami na po siyang anak rito mga kalods. Ayan lang po sa mga hindi nakakaalam, ayan lang po yung hindi, na, hindi nawala sa karera mga kalodi.
Yung asawa niyo.
Ayan, si Mulawin mga kalods.
May, may papel daw mga kalodi.
Ayan, may papel po yan. Graduate po yung asawa niya.
Laki yung singsing niya. No?
Ayan, ayan ang singsing niya. Ayan ang kulungan ni, ni Speed.
Ayun, nagiging na siya.
Ayan ang mga dagit namin mga kalods. Ewan ko kanino yan. Yung apat na yan, nakulong.
Mga
Ito mga lahi ni Speed dyan.
mga mahina nila lang yan.
Yan mga kalods. Mga lahi na ni Speed yan mga kalodi. Mga anak na ni Speed yan.
Anak ni Speed.
Ayan, halos lahat yan anak ni Speed mga kalodi.
Kaso nila singsingan. No?
Sayang to mga kalodi. Sobrang kabisiyan namin. Hindi na nasingsingan mga kalodi.
Kaya ni Speed yan. Tatay, hindi nakma. Mga ano ito, boy ito.
Yan mga kalodi. Sa mga gusto bumili, P M lang mga kalodi para mabawasan na kasi ang dami ng lahi ni Speed.
P M lang.
Mga subok tong kalapati mga kalodi.
Mga, mga bloodline, ayan, mga blood, mga gandang bloodline yan.
Mga bloodline. Kailangan lang talaga ng konting budget mga kalods. Kaya magbebenta kami.
P M lang mga kalodi sa'yo.
Magbebenta kami ng kalapati mga kalods. Mga wala pa tong mga anak. Ayun, dami mga kalods. Mga inakay ni, ano yan, Speed mga kalodi. Mga yan, halos lakat.
Ayun yung dalawa.
Yan, dalawa na yan, magkapatid na yan. Anak ni Speed yan. Naparami kami dahil yung naparami namin dahil yung kapitbahay namin kawatan, wala na rito ang alaga. Umalis na rin sila, kaya naparami yung lahi ni Speed. Dati kasi nung nandito pa yun, yung mga boy dakma, di na kami nakakapagparami ng lahi.
Mga wala. Wala na mga boy takma.
Ngayon lang mga kalodi. Yan mga kalods. Hapon na kasi, kaya di ko na mapakita paano rumonda mga kalapati ko. Yan, inakay pa ni Speed mga kalodi.
Yan na sisingan.
Sa gusto, tsaka itong dalawa na yan.
Ay, dalawa na yun.
P M lang sa gusto mga kalodi. Bibenta namin yan mga kalods. Ayun ang mga magagandang pangkarera. No joke mga kalods. Subukan nyo para kung malaman nyo kung
Yung isa.
para matry nyo mga kalodi kung ano, magaling ba o hindi. Hindi pala subukan nyo na hindi magaling, hindi wag na kayo bumili sa amin. Pero kung nasubukan nyo naman na okay naman mga Lion Speed mga kalods, hindi maganda. Kaya mga kalods, P M lang. Yan, okay na mga kalodi.
Thank you for watching.
Nagbabawas kasi kami ng ano, ng ibon dito mga kalodi.
Thank you for watching.
Wala nang budget. Yan, thank you for watching sa vlog. Di na ako makapag-vlog masyado mga kalods dahil busy nga sa trabaho tsaka nag-aalaga ng bata. Ang dami kong ano ngayon mga kalodi. Ang dami kong
Sila, ano, work, ito.
ang dami kong pinagkabisihan. Tapos nakaraan nagkaroon pa ng ano, mahabang store na mga kalodi. Kaya sabi, lagi, lagi nyo tandaan, lagi nyo ingatan ang sarili nyo dahil ang puhunan natin sa katawan ang ating sarili mga kalodi. Yan, thank you for watching. Kitang-kita niyo yung itlog ni Speed mga kalodi. Ayun na si Speed.
Lilim-lim na.
Naglilimlim na. Ang dumi ng kulungan niya kasi napabayaan na nga. Pero naparami niya yung anak niya mga kalodi kahit busy-busy kami. Yan, binibenta namin mga kalodi. Yan, pakisubscribe na lang mga kalodi, tsaka paka, paki-like na lang, mag-comment na rin po kayo. Dahil malaking tulong na kay Mulawin yun. Mga kalods, God bless and goodbye. Shoutout kay sa lahat ng slaughter, tsaka sa Waterproofing sa T W G C Cogeo.
Ikaw pamagat. Speed ng itlog.
Shoutout. Yan.
Ay, ng content niya.
Yan mga kalods, si Mulawin. Siya nagbabantay dito lagi.
Thank you for watching.
Yan si Mulawin mga kalods. Si Erwin yan, kaya tinawag namin na vlog namin Mulawin. Dahil pangalan niya Erwin. Yan mga kalods, thank you. Thank you for watching. Thank you sa panonood. God bless mga kalods. Ingatan niyo lagi yung sarili niyo dahil lang muntik pa ako mahulog mga kalods. Taas pa nito. Patayin ko na mga kalods. Bye bye.